Kamusta mga sir? How are you? Today we are going to vlog regarding pwede ba ang big bike sa car slots? Kasi merong naging trending issue about a person posting a big bike in SM Cebu na nakapark sa parking slot ng kotse. Ngayon, alam ko lumang question na to para sa inyo mga sir. Pero sabi nga nila, it pays to be educated and not be ignorant. So gagawa tayo ng vlog. Tapos medyo magtatanong tayo sa mga guard kung ano ba yung category ng bike na inaalaw sa parking slot ng mga mall. So meron tayong 4 or 5 mall na pupuntahan today. Pinakamalapit sa akin is yung Star Mall San Jose. So dito muna tayo mag-park at tanungin natin yung guard kung pwede tayo mag-park sa parking slot ng kotse mga sir. Okay. Unang mall mga sir, Star Mall, San Jose del Monte, Bulacan. Ikot muna tayo dito sa rotonda para makapag-park tayo sa parking lot ng sasakyan. Ang parking ng motor dito sa baba eh. Ang parking ng kotse hiwalay. So tatanungin natin kung pwede tayo doon. Kuya, pwede ako mag-park sa parking ng kotse?
Ano ba, Sir Ronald?
1,200. Pwede po. Ito ang parking ng kotse mga sir. Sa second floor, puro kotse yan. Ang motorcycle parking sa baba. Ikot muna tayo, tanong tayo sa guard. Ayan, nakasulat mga sir. Star Mall, San Jose del Monte, motorcycle and tricycle. Dun daw. Saan? Sa likod doon?
Baka lokohin nila sa baba yan eh.
Ha? Sabi ni kuya, pwede daw ako mag-park sa parking ng kotse.
Oh sir, dito.
Saan?
Diyan, diyan, diyan. Baka lokohin nila sa baba yan eh.
Ayan mga sir, oh, nakapark na tayo dito sa Star Mall San Jose del Monte, Bulacan. Binigyan pa tayo ni Kuya ng special place to park our motorcycle. So mapapansin nyo mga sir, it's an empty parking slot. Kasi ang motorcycle parking dito nakahiwalay. Special parking yung binigay sa atin ni Kuya para nag-iisa lang yung big bike daw natin dito para hindi mapagtripan. So ayan Kuya, salamat sa'yo. Star Mall San Jose del Monte, approve sa kanila ang big bikes sa parking lot ng sasakyan. Binibigyan pa nila ng special place mga sir. Mga sir, we're now approaching SM San Jose del Monte, Bulacan. Dito naman tayo magte-test kung papayagan tayo mag-park ng big bike natin sa parking slot ng sasakyan. Ito pag Sunday mga sir, palaging puno tong lugar na to. Kaya titingnan natin kung papayagan tayo o hindi. Sige, salamat kuya. Pwede ako mag-park sa parking ng kotse? Kuya, pwede kitang tanungin? Kasi gumagawa ako ng vlog regarding sa pag-park ng big bike sa parkingan ng kotse. May mga nagtatanong, bakit daw pinapayagan yung big bike sa parkingan ng kotse? Anong masasabi mo doon?
Ano sir, kaya pinapayagan namin sir, kasi yung CC nila, pag lumampas na sila sa 400, oh, pag 400 cc, pwede na sila kasi sasakyan na rin yung katumbas nila.
400cc. Hindi, paano mo malalaman ngayon na 400cc yung motor? Pagpasok niya,
Pagpasok niya sir, yung big bike, kinakausap na ng inspection namin dyan.
tatanungin mo. Okay.
Tapos ina-advise na namin na pwede sila sa slot na sasakyan.
Kotse, oo. Kaya nga kanina, ginanon ako agad ni Kuya.
Oo.
Pangatlong question ko sa'yo, lahat ba ng SM ganon?
Yun lang <laughs> din po namin alam kasi sir sa branch namin yun po yung pinakaano, oo.
Allowed.
Pero dun sa
Ah, okay, okay. Paano yan? Binigyan kayo ng memo? May listahan talaga doon na ito yung instruction, pwede yan o oral lang?
Oral lang sir, pero verbal sa aming mga guard.
Verbal lang.
Ito po yung oo, sa amin.
Yun yung rule dito sa SM San Jose. Okay, okay. Kuya, bigyan kita ng sticker ko ha. <laughs> Sige, thank you. Javier, no? Thank you, thank you. Doon naman ako sa SM Fairview. Mga sir, we're approaching these three malls here in Fairview. SM Fairview, Fairview Terraces, and Robinsons. Unahin muna natin tong SM Fairview. Ayan. Pasok tayo ng SM Fairview. Oh, daming tao dito sa SM Fairview ah. Traffic!
Opo!
Ang traffic eh!
Yan, ano lang naman yan.
Ang bigat kaya! <laughs> Dito na lang ako! Pwede ako dyan? Pwede? Magkano? 30. O yan mga sir, nakapag-park tayo sa parkingan ng kotse rito sa SM Fairview. Wala tayong guard na mapagtanungan. Park tayo dun sa malapit sa kanila. Mag-i-interview lang naman tayo eh. Yan, but it just goes to show you that SM Fairview allows big bikes to park here. Nagvo-vlog kasi ako regarding pwede ba yung big bike sa parkingan ng kotse.
Pwede po kasi 200, 1,200 po.
Ano ba yung minimum?
Hanggang 400 po.
400cc pataas. Okay, okay. So SM Fairview pwedeng i-allow mga big bikes kahit doon sa taas pwede.
Apo, ito ka, ano,
Pwede. Ano yan? Lahat ng SM pwede?
pwede po basta 200 po. Ah, 200 up.
400. Mega Mall, SM Cebu, kahit saang SM pwede yan.
Sa tingin mo?
Di po namin sure.
Sure, <laughs> okay. Pero dito sa SM Fairview ganun. Okay, okay. Kuya, salamat ha. Paano mo pala malalaman na ano, 400cc yung motor, tatanungin mo?
Oh, tatanungin po yan, sir.
Ah, okay. Hindi mo natitingnan yung OR, hindi mo natitingnan yung ORCR.
Yun po, hindi na po.
Hindi na, hindi na. Okay, yun lang kuya. Nag-experiment lang talaga ako.
Pasuyo na lang po na.
<laughs> Maraming salamat. Nabigay ko na yung ano, 'di ba?
Opo, yung ticket na lang po.
Parking. Nabigay ko na ata. Ay, hindi pa pala. Sticker. Hanapin niyo na lang ako sa YouTube, kuya.
Sige po, sir. Sige, sir.
Salamat.
Sige po, salamat din po.
Fairview Terraces naman ako. Ito mga sir, doon na tayo sa SM Fairview. Now we're approaching Fairview Terraces. Fairview Terraces mga sir, ano to? Ayala Mall to ha, Ayala.
To come out. Please get your card. Opening.
Ayan mga sir, parkingan ng kotse. Akyat tayo together with these cars mga sir. Dahil Sunday ngayon, masikip dito sa Fairview Terraces. Ito ang go-to mall ng mga yayamanin dito sa Fairview eh. Fairview Terraces. Okay. Ayan. Mga sir, park na yung big bike natin sa parking slot ng car slot dito sa Fairview Terraces mga sir. At I'm just gonna grab a drink. Sobrang init sa labas mga sir. Yan mga sir, approved tayo dito sa Fairview Terraces. This is an Ayala Mall. Approve ang big bike na magpark sa car slot dito sa Ayala Mall na to mga sir. Last na natin is yung Robinsons Novaliches. Try natin magpark sa parking ng kotse mga sir.
Saan? Saan ang parkingan ng motor na maliit? Saan kabila? Saan yung sinasabi mo? Saan yon?
Sa kabila po. Dapat lang sir, dulo, dulo po, kaliwa.
Eh, maliliit na motor kasya dun eh.
Oo sir, kasi yung ticket na natin dito, yung code po nun na serial number pang hanggang 3 wheels lang po.
Oh.
Na motorcycle, tricycle.
May guard doon?
Po?
May guard rin doon na pwedeng kausapin? Okay mga sir, mukhang dito sa Robinsons Novaliches, hindi tayo papayagan mag-park ah. Chip! Hindi ako pwede magparada sa parkingan ng kotse. Bakit? Ha?
2 weeks lang po.
Kahit big bike?
Yes sir, marami lang po.
Wala kayong memo na pwede kami magparada sa parkingan ng kotse?
Umakyat na lang po kayo sa taas, tatlo na po.
Ha?
Umakyat na lang po kayo sa taas kasi yun lang po ang tulong sa amin, 2 weeks lang, pagka 2 weeks po, dito po talaga.
Okay. Sige, okay lang. Okay lang kuya. Nagtanong lang ako. So ayan mga sir, bigo tayo magparada dito sa Robinsons Novaliches. As you can see mga sir, ito yung parking ng Robinsons Novaliches. So ito magkakasama lahat ng underbone. Tapos sabi naman ni kuya, pwede tayo magpark pero dun daw banda dun sa dulo kasi maluwang naman daw. But the thing is, <clears throat> tingnan natin yung vacant area ha. This is the slot.
na binigay sa bawat isang motor. Okay? So tingnan natin siya. Ang width nung binigay na space is about half meter mga sir. Tapos yung length naman niya is 1 meter. So makikita nyo rito, dalawang underbone kung gaano sila kasiksik. Okay? Yung BMW natin is about 1.2 meters ang wheelbase. So from the front to the rear, sobra tayo dun sa given space. Kita nyo naman kung gaano kahaba yan, mga sir. Mahaba yan. Tapos gaano kahaba yung harapan ng tangke natin, mga sir. So negative, hindi tayo mag-fit dyan, mga sir. Yun lang. So ayun mga sir, that concludes our vlog for today. We got 4 out of 5. 4 malls. Pinayagan tayong mag-park sa parking slot ng sasakyan. Dito lang tayo sa Robinsons Novaliches, hindi pinayagan. Pero I've tried other Robinsons, Galleria, and pinayagan tayo mag-park ng big bike doon. So dito daw, since maluwag naman daw yung parking ng mga motor, dito daw i-park yung big bike. I hope you were educated mga sir in this vlog that most of the establishment, if not all, pinapayagan pong mag-park ang mga big bike sa car slot. So, isa lang yung hindi tayo pinayagan. So, wala daw silang memo na inaalaw mag-park sa parking ng motor. So, yun lang mga sir. Sa susunod na vlog ulit mga sir. Yes sir. Bye-bye.